Has started.
So, hello sa inyong lahat mga katropa.
Shutter button.
Magandang umaga po.
Double tap to activate.
So, ngayon, ah, andito kami ngayon sa ah, Sped, ah, kung saan andito yung aming ano, birthday celebrant, Sofia Gutierrez. Hey, Sofia. Happy birthday, Sofia! Ah, ayan. Kakain na muna kami. Ah! Eh, pagkain, yung pagkain. Teka. Kain na na. So, yan. Kakain na tayo, no? Sige po. A- Apo. Ay! Tumba. Teka. Ah. Lagi na lang. Ah! Woo! Pansit. Ah! Ay, sipon na naman ako. Nahiya pa. <laughs> Ah, nag, baka nag, ano. So, yan muli. Ah. Ah! Ay, nalaglag na. Pati kutsara.
Ayan ang aming ah uh, excuse me. Opo, opo. Ah, sige po. May lagnat. Nilalagnat yun.
Kasi, ito! Kasi, kasi.
Ah! Balang araw, pakinggan mo. Hello. Shout out kay Gio Barongan.
Gab, ito juice mo, Gab, oh.
Apo.
Ito ah, wait lang yung food mo ah.
Apo. Ay, nak nakatusok na po.
Oo, nakatusok na.
Ah, sige po. Nakatusok na pala. Pala.
Oh, wait lang, ayan juice mo, nakatusok na na.
Apo. Ah! Ah, salamat po. Nung naka... Ako, nung bata ako, handa ako nung birthday ko, nung bata ako, palabok. Kamuting kahoy.
May juice ka na, okay na.
Apo. Ay, ito pansit. Ayan.
Shanghai lang yan ah.
Apo. Hmm. Yan mga katropa, kaya tayo. So, andito ang aming birthday girl celebrant, Sofia.
Meron ka na.
Ganito ko mag-birthday girl.
<laughs> Uyan, kain tayo. So, ito yung birthday niya na sinelebrate namin ngayon lang, no? Yun. Tama-tama, makakakain din tayo dito. Makakakain tayo marami. Sofia, kain tayo marami.
Hindi, bibigyan ko na lang.
Yan, yung pisangay. Ito. Ito yung birthday yan na ano. Nagustuhan ko. Yan. Ah! Yan. So sa sa ngayon, ah wala pa tayong update sa ah lumang cell, yung lumang cellphone ko. So antay-antay na lang kayo, baka this week ng December andyan na sa akin. May pagawa ko na. Doon tayo nag nag-share ng mga video.
Wala si Manuel. Si Tasha, ma'am.
Pagdating kasi dito parang nagsusumpong eh.
Mga curious na dito sila sa mga ano, mami. Mga boyfriend, boyfriend. Sabi ko, hindi, thirty. Pwede. Sabi ko, mas mahigpit na ako sa magulang niyo ah.
Oh, teacher, may girlfriend na, oh.
Kaya nga, sasabihan ko
Grabe. Nag-beach pa silang dalawa. Nakatopless. Nakatopless yung babae, yakap-yakap niya.
Sabi ko, may trabaho ka na ba? Sabi ko sa kanya.
<laughs> Hey! So hanggang dito na lang mga katropa. Kumakain kami ngayon, so pasensya kayo. Hindi tayo makapag, ano eh, hindi tayo makapag-vlog eh. So ito, pansit bihon. So, bye-bye. Maraming salamat. Please, follow me on my Facebook. Subscribe, like, and share. Papindot na ng all notification para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So maraming salamat po muli. God bless you. Bye-bye.